Yun, oh. Ito yung nilinis lang natin yung contact niya, pero naayos din kaso bumalik sa atin si Pops Joey Girl. Kasi nga, <laughs> nagloko na naman, nagpapatay-patay na naman. Walan nyo talaga. Pakita ko sa inyo ito. Yan, pag on, oh, yan. Oh. Error 12, tapos check engine. 'Di ba nawala sana yan, yung nilinis natin kaso bumalik daw 1 week lang. So tara, try natin linisin yung stator. Huwag muna kayong bibili ng pyesa mga paps pagka nagkaganyan sa inyo, no. Try mo na, linis mo na kasi contact lang naman yan eh, sa kuryente yan eh. Sigurado yan eh, di ba? Okay, game. Tanggalin natin yung stator. Nilinis natin yung contact cleaner. Ito. Ito sa mga nakapanood na, ito. Sa ECU. Then nilinis din natin yung dito, yung dugtungan dito. Yan, yung tatlong wire na yan, ito. 'Di ba sa mga nakapanood. Ngayon, so ilang araw lang, umabot sa buwan, girl?
Wala iya.
Wala isang buwan.
Isang linggo lang siya matino.
Pakita mo.
Isang linggo lang na matino.
Isang linggo lang matino.
Pati na sa pangalawang linggo, patay-patay na.
O yun, isang linggo lang daw tumino. So ang gagawin nyo pag ganun mga paps, pagka gagaya na lang sa inyo, ito gawin nyo, buksan nyo na yung stator. Yan, ito, tanggalin nyo na lang naman to, yung dito sa radiator niya, di ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, apat lang tornilyo yan. Then, pwede nyo na yung mawahing. Yan, iwahing nyo lang. Tapos, ito, ayan, tatlo lang naman yan, dyan, oh. Yung fan niya, no? Siyempre, para may hangin. Tatlong tornilyo lang din. Tapos, yung gitna. So, ito, di ba, kadalasan sa napapanood natin, matigas tanggalin. Sana wag ganun, no? Sana malambot lang tanggalin. Pero dapat may ganito kayo mga paps. Pangtanggal talaga ng stator. Yan naman yung tsura, oh. Putak na may kuryente pa ba yan? Oh. Kaya yan na siguro mandar talaga dahil hindi na siya nakakapagbigay ng kuryente. So subukan muna natin ito linisin mga paps, no? Yan. Lagay nyo ganyan, tapos ganito. Oh, yan. Ganun lang. Ganun kalambot. Ayan, natin na yung tsura mga paps, oh. Diba? So dapat, ito, pagkatanggal nyo ganito, lihain nyo lang yan. Lihain, then, ito, tinan yung tsura. May ilaw ba yan, Teng? Ilawan mo. Grabe yung dumi, oh. Ayan, oh, may ilaw. Ayan, oh. Grabe, oh. Yee! Yee! <laughs> Dapat kulay tanso yan. Tapos yung dito niya, no? Paano pa ko-contact yan, oh. So, kaya talaga yun yung hindi umandar. So, pagka ganyan mga paps, linisin muna natin, oh. Try muna natin linisin kung aandar na ba siya. Tsaka hindi na siya mag-error 12. So, ang gagawin namin dyan, kahit di na namin baklasin, bubugahan na lang namin ng gasolina. Bugahan ng gasolina, tapos ito, lihain natin to. Yan. So, para malinis siya, yung connection niya. Kasi ito, yung dugtungan, bubugahan natin ng contact cleaner. Pati ito. Hindi ito. Okay. Okay, gawin natin. Game!
Gasolina, unleaded. Para malinis natin. Para di na natin kalasin yung stator. Kung wala naman kayong ganito mga paps, kahit yung pang-spray lang sa ano, pang-spray sa yung sa buhok or halaman, pwede na yun. Gasolina lang. Yan oh. O, tingnan nyo yung kulay. Kaysa kanina, diba itim? O, ngayon, kita na yung kulay tanso. Yan oh. So, ito na yung kulay niya, no? Oh, kulay, kulay, kulay na talaga tanso. Tsaka yung dito yung kukontak sa kanya, malinis na. Okay. Then, ito. Yung ganito sana niya mga paps, no? Maganda sana pinturahan, kaso lang yung may-ari, wala pa daw budget. <laughs> Maganda sana pinturahan eh, para, di ba, iwas na kalawang. Basta importante ito, lihain nyo. Ayan, oh, ganyan ang kulay niya, no? Yan, oh. Ayan, ganyan ang kulay niyan. Para maganda yung contact ng kuryente, di ba? Yun. So, mamaya, test natin kung aandar na ba talaga to. Kasi wala, ayaw talaga umandar. Naka-error 12. Yun, tapos, siyempre, ito yung socket niya. Ayan o, yung tatluhan. Sa ECU nyo. Bugahan natin ng contact cleaner. Yan, contact cleaner. Safe kasi to pag contact cleaner. Talagang pang mga ano to, pang mga electrical. Para sure ball na maganda yung contact. Yan, pati yung sa TTTT, ay TTTT tuloy. Tawag dito. Yung sa ECU. Yung pinaka-terminals niya. Sa damay na natin to. Total, safety naman to basta contact cleaner. Pagdating sa mga wirings na. Kaya itong gamitin nyo pagka mag-ano kayo sa mga wirings. Huwag yung mga iba na WD-40, huwag yun. Tapos dito, yun dito yung socket niya. Kailangan mabugahan din to. Yun oh. Wow, di ba? Parang bago.
Apakaangas.
Okay, balik, balik. Yung kunya, Joker. Shoot mo dyan.
Ah, ito. Bali, ganyan.
Kailangan magaling ka mag-shoot. Di lang sa gabi.
Pati sa liwanag.
Kasi may magnet yan eh.
Shot? Sure? Ikot mo. Kung maikot mo ba? Ayun. Ayun. Okay.
Yun!
Kumagat yung kunya.
Opo.
Okay. Eh, ba't naikot mo? Sige nga.
Yan.
Kumagat.
Sa loob na eh.
Sure? Sige. Lock.
Matik!
Washer. Huwag kalimutan yung washer. Ano naman yan?
Yung magamit.
Oh. Lock. Okay. Baril. Baril!
Kabila yan ah.
Apo. Ayan.
Okay to?
Apo. Hawakan mo yung stator para hindi kahit paano, hindi umiikot. Pitik-pitik lang. Okay. Pakiramdaman mo. Sige, isa pa, isa pa.
Ano ito? Pindot ah.
Hindi, napindot mo eh. Sige.
Ah, kaya pala.
Umiikot pa, sige pa. Up siya. Tama na. Ano naman, lost thread.
You know, tapos ito.
Ayan. Di, wag mo na barilin yan. Wag mo na.
Ay.
Kasi gis lang yan. Delikado. Putol pa yan. Yan. So, nakabit na natin, no? Okay, tingnan natin kung may error 12 pa ba. Dito, bebe. Malinis na yung contact niyan. Yun, oh. Error 12 pa rin, oh. Ilan ba battery? Oh. Sige, hayaan muna natin umandar kasi parang lobat yung battery. 13, 14. Okay, nagkarga siya. Kanina, 11 something eh. Yan. So, nawala na yung ano niya, no? Nawala na yung check engine niya. Tapos, umandar na siya. Then, pakiramdaman muna natin, syempre. Ang minor, sakto lang, 1.5. Patayin ulit natin para sigurado. Pero pakargahin muna natin konti. Yan. So, siguro kumarga na yan, no? Patayin ulit natin. Ay! Susi, Joker. Lumayo yung susi. Start ulit natin kung aandar ba siya. One click na yan, boy! Then, wala nang check engine. Wala nang error 12.
O, di ba? Siyempre, gumanda na yung contact niya kaya yun, no? Okay, patayin ulit natin. Off. Antayin natin mamatay yung susi. Ayan, para sigurado. Start. Error 12. Yun, oh, wala na, hindi na lumalabas, oh, di ba? Battery na lang yung lumalabas, oh. Start. One click na siya. O, di ba mga paps, na ano natin, na solusyon na natin. Linis lang, linis lang. Huwag muna kayong bibili ng pyesa, ha. Isa pa, hindi natin gagasolinahan. Kasi baka sabihin, ginagasolinahan natin. Kita ba yun dito? I-on time. Yan. Isa pa, isa pa. Start. Walang gasolina. Pindutin lang natin ito. Pindot lang. Ay, preno pala. <laughs> Kailangan ng preno. So, ito, preno. Pindot, preno. Wala nang gas. One click. 1.5. Yon. So, yun, ganun lang mga paps, no? Pagka nag-error 12 kayo, ganun lang, linisin nyo lang. Maganda nga, mapinturahan nyo yung pinakaano niya, di ba, yung kanina. Kasi, syempre, para iwas kalawang eh. Kalawang na kalawang. So, sana may nakuha kayo konti mga paps, no? Sa senior ko, sa mga Aerox dyan, sa mga NMAX dyan, yung mga sakit na yan. Sakit talaga ng Error 12 yan. Wala talaga nakakaligtas dyan, sa totoo lang. Yan. So, ganun lang. Huwag muna kayo magpapalit ng pyesa. Ano ko lang, kumbaga, tips. O, ayan, oh, tinan nyo naman, di ba? One click na talaga siya. Eh, hindi na umandar to. Ilang araw ka naglakad dyan, girl?
Mag isang linggo na.
<laughs> Mag isang linggo siya naglalakad dahil hindi talaga umandar. Simula, di ba, yung nilinis natin, isang linggo lang, nagloloko na. Contact cleaner. Kailangan talaga baklasin yung stator, then linisan. Gaya yung ginawa natin. Okay? So, sana may nakuha kayo konti mga paps. ADIOSS and salamat po!
Forget what they doing, keep on.